Good afternoon po, ano? Bago ligo si Summer, ngayon, dapat matulog siya. Ito po siya, katabi ko. <laughs> Bago ligo siya. Yan. Ito si Summer. Po. Sinasanay ko pong ganyan. Maliligo siya tanghali, then matutulog siya. Pag nagising siya mamaya, kahit, kahit isang oras lang natulog siya, o dalawang oras, kasi presko siya eh. Ang ginagawa ko po, meron siyang dog food na kababad, yung Aussie. Po, pinambababad ko po siya ng Aussie para malambot, ano. At saka ko siya pakakainin mamaya pag nagising siya para maganda kanyang health condition. Ganyan po ang nag-aalaga ng aso, ano. Pag nag-aalaga kayo ng aso, alagaan nyo ng gusto kasi best friend yan eh. Man best friend. Hindi po yan ano, hindi po yan pet, hindi yan hayop po, ano, kundi kapamilya nyo na. Ito si Summer, kapamilya. Kasama namin natutulog sa gabi. Pagkain namin, pagkain niya. Pero pagkain niya, hindi namin <laughs> pagkain. Hindi namin kinakain yung dog food. Pero yung pagkain namin, halimbawa, naglo, nagulam kami ng manok, kakain din siyang manok. Kain kami ng adobong mga balon-balon na natay, ganon din kumakain siya. Baboy, kumakain. Baka, kumakain. Oh. Kumakain ng isda, opo, pinangali, tanghalian niya kanina, tilapia. Isang tilapia ang kanyang parte. O pritong tilapia. Pinag-imay siya ni Sister Baby. O, isang parte niya, isang tilapia. Kaninang umaga, ano bang pa pagkain niya? Pinakain ko po siya ng laman ng manok at saka atay ng manok. O. Yan ang <laughs> pag inaalagaan niyo yung aso niyo. Ayan. Peaceful na po siya, no? Ayan. Meron siyang ventilador. Nakatapat kanya yung ventilador eh. Ayan, oh. Kita niyo. Kaming dalawa. Di maring hindi ko siya tatabihan kasi alam niya, pag kasi naligo, panigurado kailangan magkatabi kami.
Ano po? <laughs> Parang bata. Kailangan babantayan mo. Ibang klase po. Ano? Sige, hanggang dito na lamang po ano, ang ating munting video about Summer and me. Bago ligo po siya, kailangan matulog siya <laughs> para malaki, madali siya lumaki. Hindi na po lalaki. Lahi po siyang Shih Tzu, maliit lang. <laughs> Ano po? Yan. Sige po, ano?